Magandang umaga po sa lahat mga kabakal. May panibagong hihinangin na naman tayo mga kabakal. Yan, bali isang joint po ito mga kabakal. Pidos. Yan, medyo gipit nga lang ito mga kabakal. Subukan lang natin kung madali ito ngayon kasi mahirap, gipit. Subukan lang natin kung kaya natin hinangin mga kabakal, kung magkasya tayo dyan. Gawa natin ng paraan na mahinang ito mga kabakal. Yan. Manipis lang naman to pero subukan lang natin mga kabakal dahil sa gipit talaga at sayad pa yung ulo ko dyan sa flooring sa taas mga kabakal. Subukan lang natin at gawa natin ng paraan mga kabakal na mahinang ito mga kabakal. Sige mga kabakal, di natin ito patagalin. Hinangin na po natin mga kabakal.
Yan na, tapos na po yung road pass mga kabakal, na kumpleto na po at naikot na po yan mga kabakal. Bali, susunod dito mga kabakal, i-hot pass natin at isasabay na natin yung capping mga kabakal. Pagkatapos ng hot pass, kakapingan na natin. O yan mga kabakal, natapos na po yung capping mga kabakal. Bali, lilinisin lang po yan mga kabakal.